Hello mga Mima! Hello mga ka-Team Queen! Ayan, isang magandang araw po sa ating lahat. At sa video ito mga Mima, dinalhan pala ako ng aking kuya nitong mga isda na huli ng kanyang baklad. Ayan mga Mima, dinala niya dito sa akin para daw uh, may may content ako. Ayan, di ba? Napaka-supportive ng aking mga kapatid sa pagbablog. Ala! Meron siyang ano dito mga Mima. Oh, meron siyang kinaing pusit. Ah, mayroon siyang pusit. O, di ba? At tayo nang magsisimula sa pagkaliskis nitong isda. Ano ba to kaliskisan? Ayan. Kaliskisan na natin itong, hindi ko alam kung anong tawag sa inyo, pero sa amin, lapu-lapo. Tapos mayroong mga samaral, tapos talakitok, ayan mga mima. Tapos meron din ditong ano, pagi. Yan, di ba? Kaliskisan ko lang muna ito mga mima ha. Tapos saka natin sila, uh, anuhin nga, karnihin. Tama ba itong pagkaliskis ko? Ayan, di ba? Ang daming isda. Alam nyo ba mga mima, uh, wala sana talaga akong uh, iba-vlog ngayon kasi puyat na puyat ako mga mima. Kauwi ko lang galing uh, hospital kasi uh, mayroon kaming kaanak na na-admit doon na sinamahan ko. Kaya puyat ang lola nyo, o, di ba? Alam nyo mga mima, ang inyong mima ay hindi lang puro vlog. Hindi rin lang puro live sa TikTok. Dahil may mga tinutulungan din tayo, no? Ganun talaga. Pagkaya, uh, tulong lang tayo.
Wala na iba yan?
Siya nga pala, <laughs> shout out sa ano, sa mga empleyado ng uh, Medicare Hospital ng Quezon. Ayan, shout out sa inyo dyan mga mima. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa akin. At syempre, sa mga kapulisan ng bayan ng Quezon, ayan. Uh, ma'am, si, hindi ko alam. Basta may isa ding uh, pulis, si ma'am. Ayan, na nagpa-picture sa atin kagabi. Tapos siyempre mga mima, yung kanyang mga alalay na nagagwapuhang mga kapulisan din na kasakasama niya kagabi. Ayan. Shout out sa inyo dyan. Uh, sa ating mga kapulisan dito sa bayan ng Quezon. Uh, diba? Luto muna tayo.
So ayan mga mima, tadtarin ko na to. Talaga. Yan, di ba? Isa-isahin lang nating tadtarin.
Ito kumain sa ang hugahin man pang malitig ko na.
So ayan mga mima, isusunod ko itong ating samarala. Tapos, tinanggalan ko lang siya ng kanyang lamang loob. Ganun. Tapos dyan lang yan. Tapos tadtarin natin ng pagganito. Ay, hindi kaya. Try natin to.
Mabinasin.
Yan. Diba?
Mabinasan. Sinamot ko kung natin. Pero sabi ko sana ah.
Ah, ayan, ganun. Masarap to siya gataan. Kaya gagataan ko to ngayon. Masarap din sa sinigang to mga mima. No?
Ano sa lewin?
Ayan. Ala, sige. Tapusin ko na lang muna ito mga mima ha. Tapos magluluto tayo mamaya. Magakudkod pa pala ako ng nyog. So ayan mga mima, malinis na itong ating isda at ito na din yung ating mga pangrekado. Ayan o, meron tayong ano dito, luya, merong bawang, sibuyas, magic sarap, tapos meron din tayong bawing. Ito yung pangpabango talaga mga mima. So ayan, ilalagay ko na ito dito. Andito na pala din yung ating niyog. Ayan, panggata. Ilagay ko na muna ito. Isasalang natin ng maayos. Unahin natin yung may mga ulo. Diba? Ayan siya. Ayan, tanggalan natin ng tubig. Di ko na pala inubos para sa aming gabihan mamaya. Hapunan pala. Ayan, ilalagay ko na agad itong ating ano, ba, mga rekado na lahat. Lahat na yan. Ganun. Diba? Tapos sama natin to. Ayan. Lagyan ko na agad ng magic. Tapos lagyan ko ng asin. Ay. Magagata na tayo mga mima. Ito yung ating niyog.
Ayan mga mima, yung unang gata. Ilalagay ko na muna dito. Isi-separate lang muna natin. Ayan, ilalagay natin yung pangalawang gata.
Mga sulayan, may pagdaramdaman ko.
Saka natin isa lang. Lapitan mo ako, Joel, dali. Isa lang.
Kaya naman na lang buhay ng tao.
Ayan. Isa lang na.
May kasayahan, may kalungkutan.
Antayin lang natin siya munang ano mga mima. Kumulo ng kumulo. Yung parang luto na siya.
May ka, may kahirapan, may ka.
Saka natin isusunod yung uh, unang gata natin. So ayan mga mima, okay na to. At ilalagay ko na yung ating pangalawang gata. Ilapit mo, Jul, lapitan mo. Dali, ayan.
Ito, mabirig na ngayon, mapagsaruar ko.
Ayan, oh, diba? Ayan. Nilagyan ko pala siya ng ano, luyang dilaw mga mima, kaya nanilaw yung ating gata. Diba?
Ano manungay?
Ang sarap niyan. Takpan ko lang muna ulit.
Pabigan.
So ayan mga mima, okay na itong ating isda. Pakita mo dito sa kanila. Makikita ba? Nakikita ba dyan? Ayan, oh, diba? Luto na yan mga mima at ready to eat na tayo. Ayan. Na, ayan mo na dun, magpapaalam na ako. Ayan mga mima, magpapaalam na ako hanggang dito na lang. Ay, tikman ko muna kung gaano nakasarap to. Mm, okay na. Mga mima, magpapaalam na ako sa inyo ha. Sa totoo lang, pagod na pagod ako at puyat na puyat talaga ako mga mima. Wala talaga akong balak mag, ano ngayon, mag, mag-video. Kasi galing ako sa hospital, magdamag ako doon. Tapos umuwi lang ako dito. Tapos, ang ano ko sana, matutulog ako ngayong umaga. Tapos mamayang mga alauna ay magla-live ako doon sa aking TikTok. Kaso nga lang, wala na akong tulog. Pagkatapos ko dito, magluto, kakain lang ako saglit, magla-live na ako doon sa aking TikTok account. Tapos mamaya, pag, pagbalik ko dito sa bahay, diretso na naman ako ng hospital. Ganon tayo ngayon mga mima. Diba? Laban lang. Kasi may mga nangangailangan din ng ating tulong, kaya hindi tayo makakatanggi mga mima na hindi tayo pwedeng tumulong kung kaya, kung kaya lang din naman, 'di ba? Kasi mga mima, yung isang tao hindi hihingi ng tulong, hindi uh, maghahanap ng kasama kung kaya niya mag-isa. Kaya tulong-tulong lang hanggat kaya. So hanggang dito na lang mga mima ang aking uh, video na ito. Maraming maraming salamat po talaga sa